Natanggal siya sa serbisyo kasi ginalaw niya yung pera ng barangay. Ngayon, ang tanong ko sa'yo, 21,000 sa loob ng 2 taon, kalahating milyon, kulang-kulang. Pinagpalit niya yung sweldo niya sa loob ng 2 taon. Gumalaw siya ng pera. Ano masasabi mo ngayon doon?
Eh, wala tayong magagawa.
Oh.
Eh, desisyon niya yun. Ang bawat tao, ay, ang talagang kinababagsak ay yung decision making.
Kaya nga,
Pag yung desisyon niya, nagkamali siya, eh,
ka, nahihirap, naiinita si Pilo.
ganun talaga.
Eh,
Nagdesisyon siya ng gano'n, nagkamali pala.
21,000 mahigit ang sweldo niya every month.
Oo. Hmm.
Sasahod siya sa loob ng 2 taon, more or less, less than half a million. Ngayon, isinakripisyo niya yung,
Eh, gusto niya kitain siguro sa loob ng isang buwan. O, kaya ginawa niya yun. Eh, yun ang desisyon niya. Kung nagkaganon man, eh, desisyon niya yan.
tapos yung nagalaw niya rito, ang kwenta, na, ayon sa sinumiting,
Ganda. Gasket sa kanan mo, ganda.
yung sinumiting
Oo, gasket sa kanan.
mga listahan ng pera ay kalahating milyon na mahigit. Pero yung kinuwenta ng chairman
Buti na.
Ah.
ng Committee of Good Governance, ang perang lumalabas, 2.1 million.
Ha?
Sa kanyang assumption bilang isang CPA
Buti isa sabihan ko ng isa.
board passer.
Hindi niya alam, no?
Oh. Ngayon, yung perang hinahanap, less than half million, hindi niya mai-remit.
Ha? Sayang ng pera niya.
Ano ang ano mo ron? Dapat bang isoli niya yung pera o hindi?
Diba, eh, dapat eh, kung meron siyang maisosole.
Ang tanong doon, kung wala siya isosole, dapat pa rin ba niya isole o hindi? Eh, hindi niya pera yung ginalaw niya.
Kaya nga, dapat maisole. At kung hindi man niya maisole, panagutan niya. Kung ano ang consequence.
Dapat kasuhan.
Oo.
So, sa madaling sabi, kahit sa madaling aspeto, isole at hindi, may kasalanan siya, may pananagutan.
Hindi lang ano.
Kung hindi niya isinole, lalong mabigat yung pananagutan. Kung isosole, may pananagutan pa rin siya. Ginalaw niya, hindi niya pera eh. Mali yun. Mali yung ginawa niya. Eh, pagka ganun pala, may mga kasama. Hindi naman siguro mag-isa lang siya nung ginawa niya yon.
Hindi natin malaman.
Hindi, sa tingin mo ba, magagawa niya mag-isa lang yon? Eh kung hindi naman direkta sa kanya ibinibigay yung pera. Ano?
Hayaan na natin sa ano ang magresolba niya. Pag-imbestiga nila. Sandigan Bayan.
Ibig mo sabihin, dapat makarating pala doon yon.
Eh, siyempre, eh, ano yun eh. Paninilbihan eh. Andun na sa Sangguniang Bayan. Mananagot siya.
Ikaw, bilang ikaw ay isang taga Santa Ana, hindi ka nasasakupan ng Barangay San Roque.
Ikaw ba ay pababayaan mo lang yon kahit na ikaw eh hindi ka kanyang kabarangay, para sa'yo okay lang yon?
Eh, wala akong,
Kasi hindi ka taga roon eh.
oh, wala akong sa posisyon na kung ano man, na para siya ay husgahan sa mga ganyang bagay. Unang-una, hindi naman ako niya nasasakupan.
Ibig sabihin, dahil hindi ka nasasakupan, wala kang pakialam doon.
Kasi sa pakikialam, pag nauukol sa bayan, hanggang opinion lamang tayo.
Pero ang totoo nun, yung binanggit mo yung dahil sa bayan, ikaw yung isa sa nagpapasweldo sa kanya eh. Bagamat hindi ikaw yung
Yung salitang pagpapasweldo, eh,
taxpayers money yun eh.
matagal ko nang sinasansala yun.
Oh.
Marami na ako nakaharap na tayo nagpapasweldo doon.
Oo.
Samantalang hindi malaman nagbabayad ng buwis, ni sedula nga, hindi tumutubo. Na nakiki ano lang na ano yun, pera natin yan. Samantalang ni sedula, hindi tumutubo.
Eh pag kinuwestyon ka niya,
Hindi naman nagbabayad ng tax. Tapos nakiki ano lang na pera natin yan. O,
eh pag sinabi niya,
pagdating naman sa pagbabayad ng tax, nandadaya pa, hindi pa nagbabayad.
ganito Pilo sinabi niya, Pilo, di ba ikaw eh araw-araw kayo kumakain, bumibili kayo ng mga kinukonsumo niyo sa araw-araw. May tax mo yun eh.
Oh.
Hindi man direct na kinukuha sa inyo, may tax mo yan eh.
Bigas lang naman ang binibili, bigas lang naman binibili ko, wala naman tax yung bigas eh.
Eh,
Hindi naman ako nagko-grocery.
hindi ah. May tax din yung bigas.
Wala. Wala naman resibo yun eh.
Wala nga resibo pero may tax yun.
Oo. Hindi makukuha ng tax yun.
Bakit?
Sa grocery lang merong,
Hindi, ang tawag doon, indirect taxation.
oo, hindi, bumibili ako sa magsasaka eh.
Hindi ka direct ng kinunan.
Kaya walang tax yun.
Ba, yung magsasaka, bumili ng pataba.
Oo, eh,
Bumili ng krudo para sa pangararo.
huwag mo nang habulin yun. Masyado ka makwenta, masyado ka makwenta tao.
Eh, may tax yun.
Pagka pati yung binili ng pataba ng magsasaka, ay
Hindi mo pwede i-release yun.
isasabit mo pa doon sa binili mong bigas.
Eh, siya, hindi, ganun talaga.
<laughs> Hindi gano'n.
Hindi mo pwedeng ano eh.
Hindi gano'n. Pagka gano'n na attitude ng isang tao, masyado makwenta yun.
Oh.
Ibig sabihin, ultimong sentimo na ano, eh kinukwenta niya. Masyado siyang
Eh, kung halimbawa, ganito.
nakatikom ang kanyang kamao pagdating sa
Eh, halimbawa, ganito. Ah, Kapilo, baka meron ka alam dyan na ano, kasi alam ko, ikaw ay isang filling agent eh. Filling agent, yung panambak.
oh.
Oh, eh, Kapilo, baka pwede mo ako matulungan. Ah, hihingi ako sa iyo ng tulong. Ah, kasi meron ako kakilala, tulungan mo kami na magkaroon ng panambak.
Ngayon, nag-effort ka. Nag-effort ka. Nakakausap ba ngayon ng mga nag-ano pa ng bak, may mga truck. Natambakan nyo ngayon. Kapilo, baka pwede natin bawasan yung effort mo. Ha? Eh, maaga pa lang, lumakad ka na.
Minsan pa, be. Barako, be.
Naligo ka.
Iba yun.
Naligo ka. Eh, yung damit mo, lalaban yun ng misis mo.
Ganun kasi ko eh.
Aasikasuhin ka, pakakainin ka.
Yan ang hirap talaga magdalawa.
Eh, tapos, may minusin yung trabaho mo. Papayag ka ba nun? Sabi, eh, wag na natin ano. Eh, papayag ka ba nun?
Hindi sa lahat ng bagay, gano'n ang isipan. Lalo, sanay ka namang mag-public service.
Tingnan mo, may pambayad naman pala. Diba?
Oh.
Yung mga misa, maraming mga bagay na pinalalagpas. Hindi dapat gamitan lagi ng computation. Kung ikaw ay sanay sa public service, hindi lahat ng iyong ihahakbang ay gagamitan mo ng computation. Yun ang tandaan. Ngayon, kung ikaw eh talagang gusto mo eh, puro pera ang iyong lakad, eh, gano'n magiging iyong kaisipan.
Hindi naman ganun. Eh, kasi, katulad mo, may asawa ka. Hindi mo pwede sabihin sa misis, hindi naman pwede sabihin mo sa misis mo na, huwag ka muna mag-ulam ngayon, huwag ka muna kumain ngayon. Bukas na lang.
Nasa pag-uugali talaga ng tao.
Ha?
Nasa pag-uugali ng tao.
Sabi, dumating yung bill niyo sa kuryente, sa tubig, saka mo na bayaran yan. Eh, wala tayong pera ngayon eh. Ano, paano ba yun?
Ang bawat attitude at kaugalian ng tao, sa tagal na nabuhay ng tao sa mundo, pag-aralan mo, marami na nakalipas ng mga tao nabuhay sa mundo na lumipas na, mga dakila, yung iba yung nakatanghod lamang. Kumbaga sa ano eh, yung iba eh,
Pag nakatanghod, paano mo i-explain yung nakatanghod?
nanonood lang.
Umaasa lang kung may darating?
Nakatangod lang, nanonood. Maraming bagay.
Hindi, umaasa lang kung may darating. O,
Katulad nung walang pakialam.
ah,
Ayun, nakatanghod lang. Walang pakialam sa bagay-bagay na nangyayari. Katulad nung kailangan na nating lumaban sa
China.
sila eh atubili pa rin. Kasi tatanghod lang sila.
Oo. May sinabi si kasamang Jamir eh.
Hmm.
Sabi niya, meron daw isang general na pag hindi raw sumama yung iba, kakasuhan daw, iko-court martial. Yung mga reservist.
Marami
Ikaw be, sumasangayon doon?
marami naman eh.
Sumasangayon kayo? Hindi.
Marami namang Eh,
Sumasang-ayon ka doon, iko-court martial?
hindi naman siguro.
Ah, hindi ka sumasang.
Hindi naman aabot sa...
Dahil sa anong ano mo? Ba't hindi ka sumasang-ayon?
Meron pa rin silang karapatan. Dahil matagal na nangyayari yun sa ilang gera na ang pinagdaanan ng ating bayan.
Oo.
Makikita mo, kung lahat ay nakikipag-isa sa pakikipaglaban sa sumasakop sa ating bayan, hindi mangyayari na magkaroon ng marami nagbuwis ng buhay, lalo na sa Death March.
Oo. Oo.
Yung iba yung mga nakatanod lang eh. At pagkadating pa ng panahon, kung sino lang yung sino pa yung nakatanod, siya pa ang nabibigyan ng parangal.
Nagkaroon pa ng biyaya.
Oo.
Pero nakatangod lang yun.
No. Hanggang sa ngayon, ayun pa rin ang umiiral.
Gumagana pa rin yung ganung bagay.
Oo. Kasi, hindi nila maipagpalit yung kanilang kasaganaang tinatamasa sa ngayon. Kasi kung panagyera nga naman, kahirapan. Hindi nila maano yung kasaganaan. Eh, marami namang tayong mga kababayan na kahit sagana sa buhay, eh, handa pa rin isakripisyo ang kanilang buhay alang-alang sa bayan. Kaya hindi na natin, hindi naiwasan sa bawat panahon nagdaan, bilang lumipas na gera, eh marami pa rin ating kababayan na hilig lamang tumanghod.
Mabigat yun, yung tinura mo, tumanghod.
Oh.
Pero nagbebenepisyo.
Kaya pagdating ng pagkatapos, sila pa magaling. Nagmamagaling at <laughs>
Parang merong malaking kontribusyon.
kaya ang ating karamihan sa ating kababayan, marami pa rin.
Like, share, and subscribe.